Good morning, good morning mga paps. Nandito tayo ngayon sa oras na to sa Katipunan at eight thirty na. Ah, nakadalawang booking na tayo. Lumabas tayo alas siyete. Ah, dalawang booking na tayo sa oras na to. Ayan o. Oh. Dalawa, naka three hundred two na tayo. Dalawang booking. Ayan, dalawang booking pa lang tayo. Wala na pala tayong top up. sixty-nine na lang top up natin. Mag top up muna tayo. Ayan. Ah, top up. Ah, top up from account. Ah, mayroon tayong two thousand sa ating credit wallet. So bawasan natin muna ng two hundred para sa ating top up. two hundred. Ayan, check lang natin. Tapos next natin, top up now. Ayan na, okay na. Mayroon na tayo two hundred sixty-nine sa top up para kay Move It yan. Sa bawat biyahe natin, dyan kinukuha ni Move It yung ano nila, porsyento. So ayan, nabawasan yung ating wallet, cash wallet. one eight, one eight na lang. Tapos may to na top up tayo. Ayan mga paps, naka-auto accept pa rin tayo. Ayun, nakadadalawang booking pa lang tayo ngayong oras na to. Hindi na natin habulin yung incentive kasi anong oras na, alas otso na. Hindi na natin kaya yon. Walang pumapasok na booking dito, gagapang tayo pabalik. Tandaan, baka sakali may ma-pick up tayo, may pumasok. Wala dito, parang malabang booking dito sa area ko. Gapang muna tayo mga paps. Guys, ngayon lang ako napadaan dito. Oh, ayan oh, ang laking tao oh. <laughs> Saan lugar to? Sa mga hindi pa nakakaalam dyan. Oh. Ngayon lang din ako napadaan dito. Saan lugar to? Hulaan nyo mga paps. Ah, mga paps, nandito tayo ngayon sa Taguig. Ah, sa Taguig tayo. Drop off tayo ng pasahero dito. Ah, kanina umuwi tayo ng alas onse. Pagkakain ko kanina dyan sa may ano, Quezon, sa may Quezon. Wala na akong booking, umuwi ako, gawa sumama yung tiyan ko.
Ah, tapos lumabas naman tayo alauna. Ngayon nandito tayo sa Taguig. O ngayon guys, may pumasok na booking. May pumasok na booking, five thirty na. Tingnan natin kung saan ang ano nito. Ayan o. Tingnan natin saan ang drop off. Ah, Samurai Street, Barangay West. Samurai Street, Barangay. Saan kaya tong Samura na to? Hindi natin tong alam, Samurai Street. Wala na. Ah, pick up. Ayun, pick upin natin. Pick up muna tayo. Hello guys, mga paps dyan. Kararating ko lang paps. Inaabot na ako ng alas otso. Ang grabing traffic ng Commonwealth papunta rito. So ngayong oras guys ay alas otso na. So kararating ko lang galing biyahe. So ito ang kinita natin, kabuuan ng kinita natin. Pero kanina nung umaga, umuwi ako alas onse pagkatapos ko kumain, gawa ng sumama yung tiyan ko. Uh, umuwi ako tapos alauna na ako bumiyahe uli. Tapos ito, inabot na ako ng alas otso. Eh, tingnan natin yung kinita natin ngayong araw, Paps. Tingnan natin. Ay mga Paps, naka naka-off na yung aking Move It. Yung apps ko naka-off na kasi ano na tayo, naka-uwi na. Tingnan natin kung nakamagkano tayo ngayong araw. Naka naka one thousand four hundred fifty-two naman. Oh, so lumabas tayo kanina mga bago mag alas siyete, mga alas sais pasado. So naka tingnan natin kung ilang booking tayo. Naka fifteen booking naman tayo. So may kinita tayo na one four fifty-two. Tapos ah, uh, ang oras tayo nagsimula, ayan o, oh, mag-alas siyete, five ay six fifty, six, uh, six fifty-six. So tama lang kasi bago mag alas siyete bumaba na ako. So natapos tayo ng booking. Ito, alas sais na. Alas sais yung huling booking natin, alas sais twenty-four. So na-deliver natin to mga alas siyete, siguro pasado. Kasi kararating ko lang eh. Na-deliver ko, na-deliver to sa may Diliman. So Diliman, papunta rito kaya alas, alas otso, traffic, inabot ako ng alas otso.
So ayan na yung kinita natin, one four fifty-two. Tingnan nga natin yung, kung nakakuha tayo ng incentive. Ah, ito yung ating ano, nakaisang butas tayo. Tapos yung daily natin, mayroon tayong one hundred pero mga fifty pesos lang yan. Tapos yung rush hour natin, ah, sana yung rush hour natin. Ito yung ating rush hour pala. five to ten. Tingnan nga natin kung may nakuha tayo. Ayan. May nakuha tayong ano, ah, naka five ride tayo sa rush hour. Tingnan natin kung magkano nakuha natin. Pasok yung apat, mayroon tayong one hundred. Sa umaga yan, mayroon tayong one hundred sa umaga. Tingnan natin naman yung dito sa ano, sa hapon. Kasi may puma, ano tayo na hapon, ah, wala, wala tayo nakuha sa hapon. Ito yan eh. Ah, three rides lang. Nakuha natin, tingnan, three rides. Wala, wala tayo nakuha sa hapon. So ayun lang guys. So yung kinita natin, ito lang yung kabuuan, one, one four fifty-two. So ayun paps, yung, mga, yung kinita natin araw na to, one four fifty-two, araw ng Lunes ba ngayon? Anong petsa nga pala ngayon? So yun mga paps, ang kinita, total na kinita natin ay one four fifty-two plus rush hour, may nakuha tayo one hundred kasi pumasok yung apat na booking doon. Plus butas, may nakuha tayong butas na one hundred. Plus daily may fifty. Kaya nasa two hundred siguro, lahat-lahat. So umabot ng one six yung kinita natin. Bawasan natin ang kain, sabihin natin sandaan, gasolina, sabihin natin tatlong daan. May malinis pa tayong one two. Kinita natin maghapon. So yun lang mga paps, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe. I-click mo na rin bell icon para kasama ka sa aming biyahe. Buhay lansangan, kuya ng kalsada. Ito ang buhay ng ano, buhay ng rider. Maghapon sa daan, maghapon sa lansangan. Yun, yun lang mga paps, good luck.